ano po ang pagbasa po dito for entry po ki so des ne hi ki des gi des ne hi uh, pero meron po itong salit ah uh, ah uh, the way pong pagbasa pong waza hi ibig ko sabi po ng waza yung po yung uh, technique ano po apo pero sa book po ng Nihongo matome gilang po siya. Kasi siguro gagamitin lang po ang kanji na ito sa pag pronounce na gi kaya yan lang po siguro yung nakasulat sa book. Hai. Ginagamit po siya as gijutsu. Hai, ano po ang gijutsu? Gijutsu. Uh, technology po po siya. Technology okay. or skills, skill, technique. Hai, technique. Ngayon, susunod na. Tukikimasu. 芸術。通夜。芸術者。技術者で、ね。あ術者 <laughs> <昔>ですね。技術者。難しいですね。ぎ<技>。ぎ。技術者。技術者。術者はい、技術者、アナポン技術者。技術者は。テクニシャン、or エンジン、エン、エンジン。そうですね。はい。 at hindi lang po sa ano sa mga engineer po ano po uh, maririn po siya sa sa tao pong uh, may skill po yun po ang tawag po sa taong yun gidgets siya hi oh. technician ang tawag sa tao na ginagamit ang kanilang skill sa trabaho hi gidgets siya po sila hi apo tama po si Mio sana tama tama mi mitsuketan dakito skilled Worker ah, po. Yung worker na po yung tinutukoy dito. Ano po? Hai. Mga des? Eto. han, han, des ne? Ipang. hay, Ano po ang ipang? Uh, uh, general. General. At sa Tagalog po ay? Pagka, pangkaraniwang. Sa pangkaraniwan. Hi. Ipani. Ipani. Ipan Hi. Dadagdagan eh. lang po siya ng radical na uh, radical uh, preposition na sa pangkaraniwan, sa pangkaraniwan. Hi. So hanggang dito lang po yata po yung sa ano. Hi. Koko made des ne. Arigatou gozaimasu. Daisan. またよろしくお願いいたします。はい。いでは、どうしようかしら。今日は、あ、ヒデ、メグミさん、まリポカヨあのイサイクルはい。よろしくお願いいたします。<laughs> はい。 Mu. Mu, desne. ,ですね. Hai. Mu. Kinagamit po siya sa? jim, Jimu. Hai. Uh, actually guys, ito po, ano, tsutomeru din po to Ano po, maaari rin po siyang gamitin as tsutomeru. Hai. Pero dito po sa entry, mu po ang gagamitan niyang mga words. Kaya, mu lang po yung nakasulat sa libro. Hai. Jimu. Ano po ang jimu? office work ko. So, this, trabaho sa opisina or office work in English po. Hi. Pag sinabi pong jimusho. Office po. Office, so this, ne. Hi, kasi yung sho is tokoro. Ibig po sabihin, yung lugar. Ano po? Para, para po siyang shokuba to kano ba, this, ne. Hi, so, location na po yung kanyang uh, tinutukoy. Kaya magiging opisina na po. Hay. Ato Ano ko mu? Ano pang komun? Public servant. Public servant yung mga nagtatrabaho po sa uh, City Hall. Yung mga, mga ano yung mga work po may kinalaman sa government. Uh, government po. Ano pa? Hay. Yung, okay po pati po yung mga teacher po sa mga public school, common din po sila. Ano ba? Hi. Sa Tagalog, trabahador sa gobyerno. O kaya naman po sa English, government employee. Hi. Next po natin. Zemusho. Zemusho. Ano po ang Zemusho. Office. Tax office. So, this ,ですね. ne? Opisina ng buwis. O kaya naman po, in English, tax office. Yung tax is zay king. Pera po, ano po. Zay at pera. Yun po ang tax. O kaya naman po, kahit wala pong king. Kahit zay lang po. Pag sinami pong zay, alam na po nila na tax po ang meaning nun. Ano po? Yung mu is office. Hi. Sa office po siya ginagamit. Yung show, ito po yung lugar din. Pero uh, may kinalaman po siya. Ako ah, mga papansin po, meron po tayong tinatawag na Kesatsu Show. Hi. Police Station. Station po. Ano po? So, may kinalaman po siya sa mga lugar din po. Like, uh, show kaya ba hi. So, yung yung place yung tinutukoy niya. So, tak, uh, opisina ng Buwis. hi. Ganyan po ang meaning po niya. Hai. Katsagi desne. Last po natin na kanji. Ikka, Ka des. Hai. Ginagamit po siya as? Dai ichika. Dai ikka. Ikka na po siya. Ah, dai ikka. Dai ikka. Hai. Hindi na po siya magiging ichika. Dai ay, may Then, i at paliit na tso. Paano po? Sana pala pala nagyanan ko na lang po ano kung paano basahin ko Hai dai ikat te Ano po siya? Lesson 1. Lesson 1. Actually marami po siyang maaring paggamitan. Hi, pwede po siyang lesson 1, pwede po siyang sector 1 or in English section 1. Maaari rin po siyang kapitulo 1. Isa, uh, kapitulo uno, kapitulo isa, isa, paano po ba sabihin sa Tagalog? Hi, so chapter po in English po, ano po? Hi, depende po sa kung ano po yung pinag-uusapan nyo, magbabago po ang meaning ng die ika Hi, so hindi lang po siya sa uh, lesson maaaring gamitin, pwede rin po siyang gamitin sa section, pwede rin po siyang gamitin sa uh, kapitulo, uh, chapter, ano po? はい。ポン課はセクションチップ。セクションチップあ、ここまでだ。<laughs> ごめんなさい。はい。ガイス、あ、マイカタノンポカヨ。<laughs> ベッツん、インダイボワンライブ、<laughs> マグンダ。 Obrigada, Beth. <laughs> Desculpa, tá meio tô ocupada aqui. Hi. <laughs> wala pong katanungan po, may gumisa. Sa baba po, wala pong katanungan? Subaba so naman kayo, wala naman so far. Thank you so much, Timmy. Okay. Okay. Meron pa po tayo yung two slots. Yurushiko nagayishimasu. Sa mga gustong sumali po, just tap a request button po. Salamat po. Meron pa po tayo natitirang grammar after po ng ating uh, quiz for kanji. Yes, ko na guys. Guys, isa lang pong paalala po. Ano po kasi marami po talaga pong nag, uh, nalilito. Pag sinabi pong katso, section manager. Uh, section, section manager. Section manager. Hi. Pag sinabi naman pong butso, yun naman po ang uh, manager. So as we see po, yung manager po mas mataas ang rango. Ano po kaysa po sa kacho? Yung yung kacho kasi is section manager lang po siya. 'Di ba po sa isang company marami pong section. Hi. So yung section po na yun, ang tawag po do uh, ang tawag po sa mga chief po doon ay section manager or section chief. Ano po? Ngayon po ang buto sya po yung namamahala sa kada sector na yun. Hai, so, siya po ang mas mataas na rango kesa sa kacho na 'yon. so, yung buto po sa isang company po pwede ring po siyang marami. Ano po, lalo na po pag big company kasi marami po silang uh, mga uh, inaayos or uh, po nito, uh, projects po. Ano po? Hai, so, yun ni tsukaiwake shimasu. Ki kudasai ne. Kacho is section manager mas mababa po ang ranggo kesa sa bucho. Ang bucho po, mas mataas po ang ranggo niya kesa sa kacho. Okay po, guys? Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, my free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8pm Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in JP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!